So far away from home, there's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I
Tingnan nyo guys, galing kami sa labas. At may nakita akong itinapon na isang box. Puro gamit sa kusina. Chicken ko nga. Puro Chinese may-ari nito. Kutsilyo. Bago. Ha? Siguro bagong lipat. Oh. Ang yayamanin. Ayan. Siguro bagong lipat sila. Ayan. Tapos ayaw na siguro to. Oh. O, di ba? Pag swinerte ka nga naman, nagpalakad ka lang ng aso. Oh. May mangkok na. Swerte ko. Kutsilyo. Diba? Sawsawan. Swerte nga naman. Oh. Ito na. Pa. Oh. Ba. Magpa dito. Oh. Hindi ka na bibili eh. Ito pa. Ito malaki. Mangkok. Yun yung takip kanina, yung una. Oh. Di ba? Hugasan ko na lang ito, ibabad ko sa Clorox para matanggal. Wow! Paborito ng bayan, pang gin bilog. Plato. O, di ba? Lagay ng sawsawan. Tena. Yan. Kapihan. Oh, plato pa. Oh. Plato pa rin. Oh. Oh, di ba? Isinerte ka nga naman. Pang ano na to, oh. Pang one family ba? Oh, marami-rami. Iba-iba. Ala. Ganda klase, oh. Korea. Oh. Ganda, oh.
Siguro ayaw na nila to, wala nang katerno-terno. Kumbaga mga loose na siya. Ayan. Oh. Ay. Oh. So, apat. Apat na gano'n. May platito pa dito, oh. Ayan. Hala. Swerte ko ngayong araw. Grabe siya. Oh. Meron na naman. Legit na naman na magbabox si Sallyatoc. Oh. Ano na nga to, mga wala na siyang terno. Siguro, nagpalit sila ng bago. Tapos itong mga loose na siya. Inayawan na nila. Diba? Siyempre, dahil Pinoy tayo, magagamit yan. Oh, ang kape-kape. Mahal ito pag binili, oh, diba? Sus. Sus, pag sinerte. Sus, pag sinerte. Talaga naman. Talagang binaktot ko na siya isang karton. Dalawang karton to, pero yung isa ay mga DVD. Oh, CD. Kaya hindi ko na kinuha. Oh. Oh. Pogi. Swerte ko talaga, oh. Apat na mangkok. Sawsawan. Lima. Anim yata ito. Oh, anim nga. Tapos, limang mug. Ano pa kaya ito? Wow! <laughs> May brand yung hasaan. <laughs> Saan ka pa? May kutsilyo na may hasaan pa. Ayan. Balot na natin sa dyaryo. Baka makapanggasgas pa. Hindi pang swerte ko for today. Bagong tapon. Ayun yan. Pag sinwerte ko nga naman. Kaya ang swerte dapat hindi pinapalampas. Hindi pwedeng magtamad-tamad. Akalain mo yun, nagpalakad lang ako ng aso, nakakuha ko ng mga kitchenware. Ayan, oh. Anim din yung mug pala. Oh. Itong klase, apat. Apat siya. Dalawang ganito. Tapos, dalawa ring ganito. Ano? At isang ganito. Tapos ito, Mayroon din yung kasama dito. Apat. Ayan. Ito pa. Apat siya. Tapos ito, dalawa. Tapos ito rin, dalawa. Tapos ito marami-rami. Two. Ito isa lang. Ito, anim. Isang ganito. Ito anim, isang ganyan. Tapos isang ganito rin. Tapos itong mug ko, apat itong puti. Isang ganyan, isang ganito, isang pang-gym bilog. At itong mangkok, isang piraso. Ito dalawa. Ito isa. At ito naman ang takip nito. Yan. Oh. At ito ay anim. O, di ba? Tapos may hasaan pa ako. Diyos ko, day. May dalawang kutsilyo pa. Dalawang kutsilyo. Oh. Abay, bongga ang araw ko ngayon eh. Para siguradong malinis, Ibabad ko ito sa Clorox ng 2 days.
Thank you, Lord.
Babad natin sa Clorox. Ito yung Clorox ko. Babad natin. Para siya ay sure ball na walang bakteryang kakapit dyan. Diba? Kasi hindi natin bistado ang may-ari niya. Ganito dito sa Singapore, kapag ayaw na nila ang isang bagay, kahit pwede pa, itinatapon na lang nila yan. Kaya, swerte mo pag ikaw ang nakakita, may papakinabangan mo pa. Diba? Ang iba binibigay, siguro ito walang mapagbigyan, kaya inilabas na lang dun sa building. Nilagay dun sa gilid ng kalsada. So, syempre, ang inyong inday ay matalas ang mata, kahit malabo na. Na-discover pa yung karton, o di ba? Mainam talagang mausisa ka paminsan-minsan. Kasi yung pagiging mausisa mo sa bagay-bagay, eh, isang swerte. Ayan. Babad ko yung 2 araw yun dyan.
I'm taking a chance to Reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No one they bill can stop me now. Let's keep chasing the sun. Do I keep it?